one seven seven, tatlong seven, tsaka nine. Buenas to si ano eh, Ovaltine.
So yan.
Opo. Galingan mo ah.
Sige pare, ingat.
Siguro, ano na.
Hindi, hindi, idol. Sa taas muna.
Maluwag pa yan eh.
forty lang yan.
two zero six, three oh eight.
two zero six three oh eight.
one ten, one ten.
one ten.
Malaki na eh.
Maganda na manalo sa seven hundred.
Ba't, ba't magkano na ba yan?
three hundred lang naman.
three hundred lang ba? Kala ko five hundred na.
Hmm.
Ang galing.
Pepsi. five eight, thirty, thirty-four.
Ako sana mananalo sa raffle mo eh. Kinalkal ko rin yung ano mo, nagkamali lang. Kaya ba tinanong kita, pwede ba magulit ng ano? Ng hula? Kung nag-reply ka na, yari sa akin yun. <laughs> Oo.
Isang hula lang eh.
Abo, mali ah.
Nahanap mo ba?
Oo, nahanap ko yun eh. Mali lang ako ng ano. Inano ko lang doon in, sa series mo eh. Tapos na, inulit ko uli, mali nga.
Bukod kasi hindi naman niya kasi series yan.
Sa...
four K ban nga siya eh. <laughs> Magkaiba eh.
Mali ka ako, patay ka ako. <laughs> Ang sipag di maganap na isa, ginanap ko rin nung gabi eh.
Okay, B B C M, eight seventeen. eight seventeen, Lipa City, Batangas. one, two, three, release! Release! Ayan po, good morning, good morning, B B C Manila. Ayan po, mga ibon po natin. Napakarami, napakarami. Pakikabog, pakikabog! Pakikabog, pakikabog! Ayan po sila, napakaraming ibon. Pakikabog, pakikabog! Ayan po, kaya na yan, kaya na yan, tutuloy na yan. Kayang-kaya na, kayang-kaya na yan. Ayan po sila, hindi po tumitigil lumabas sa mga ibon po natin. Ayan po, hindi tumitigil lumabas sa mga ibon po natin. Ayan po sila, Paul Santo Niño, masakit ba sa tenga? Ayan po, ayan po mga ibon po natin. Ayan po, ayan po, ayan po mga ibon. Ready na kayo? Oh, ready na kayo dyan?
Next po tayo! Ayan po, ayan po. Napakarami. Sana umuwi po lang naligtas yan.
Yan, good morning mga birdkada. Time check tayo, nine oh two. Mag-aabang na tayo ng mga ibon natin galing ng Lipa, Batangas, no? Medyo mapangit na naman yung panahon. Pero as always naman, lahat na ata ng training sa South, ganyan panahon pa ya. Sanay na yung mga ibon natin. So nagpuling tayo. Tatlo yung sinali natin. Tingnan natin kung makakapanalo na tayo. Nakaraan kasi hindi natin napansin, nasa loob na yung ibon natin. So tingnan natin kung kayang sumabay ni Red three oh eight dito. Tingnan natin kung magbibilis na siyang pumasok. Let's go, abangan natin. Ito nga pala yung forecast natin. Let's go! <laughs> Haba naman. Yan mga birdkada, may isa na tayo. Dito na si Red three oh eight. Baba na.
Sana. Ito sa bubong na. Ayun yun.
Ayan, ayan oh. Ay, hindi. Yung isa. Baba na. one three speed. Sakto.
Ay, bumabalik.
Ayan, bumapo sa bubong. Baba na siya. Pasok, pasok, pasok.
Yung isang red dyan.
Oh, ito. Pasok, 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 pasok. Anuin ko ng ano. Pasok, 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 pasok. Yun, pumasok. Kada, ang galing nito ni Red. Ano, Red nating bago. <laughs> Ayan yung kamukha ni ano. Ayan, eto, andito pa si Red three oh eight. Ikaklak rin natin. Kaya mo lang, upo ka lang dyan. May naklak naman na tayo isa. Sa bubong pa siya dumapo, mga birdkada, buti bumaba agad. Nagsayang pa ng konting oras eh. Ito, nagsasayang din ng oras. Kamukha ni Red three oh eight. Ito naman, si Red three oh eight na legit. Ayan oh, ayaw pa bumaba. Yan, pang reserva na lang natin to sa seven hundred speed. Malamang marami nang magkaklak niyan eh. Dumadaan mga birdkada. Hindi ko pala naisali ng area tong naunang nagklak natin. Awit na yan. Bad trip. Ito si Red three oh eight, tayo pa bumaba. Pasuway naman to. Naka-off color tsaka naka-pooling area to. Time check tayo, nine thirty. Nagsasayang ng oras. Yan na. Pasok, pasok, pasok. Pasok, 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 pasok. Baba, baba. Pasok, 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 pasok. Pumasok na. Pasok, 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 pasok. Ayaw pa, oh. Pa, pas. Pasok, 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 pasok. Sa dulo eh. Pasok, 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 pasok.
Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Pangatlo natin. Si Ovaltine kulang pa. Ay, lumipad. Bumaba. <laughs> Lumipad, lumipad. Yan na, bumalik na siya. Pasok, pasok. Si Ovaltine na lang kulang natin. Pasok. Huwag na umakyat. Pasok, pasok, pasok. Yan, dumating pa si Ovaltine, mga birdkada. Yun siya. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok. May pang seven hundred speed tayo. Lalaban natin siya ulit ng seven hundred speed. Yan. Yun o, dumating pa si Ovaltine. Ang galing mo. <laughs> Yan. Kunyari sticker natin pang seven hundred speed yan. Yan mga birdkada, mag-aabang tayo ng nearest seven hundred, no? Ito, yan, may timer tayo dito, tsaka ito yung cellphone. Isa na lang yung sticker na pangabang natin kasi klinak ko yung dalawa. So, ten twenty, mahigit ang ating cut-off. So, tingnan natin kung madadali natin ulit, ha. ten twenty forty-one yung tansya ko, eh. Yan. ten twenty forty, pwede na yan. Pangan natin. Click natin to. Sana madali natin. twelve. Mga four, mga thirty-nine, i-click ko na to. O forty, four, mga forty. Yan. Nakaabang na talaga to. Kahapon, dalawang cellphone, cut off yung isa natin eh. Yan na. thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Click. Pumasok ka. Ang tagal, ayun. Cut off mga birdkada, six ninety-nine, hindi natin nadali. Ang tagal, naghang yung cellphone eh. Sayang.